Pero grabe ha. Ang aura talaga ni Bong.
Ibang klase.
Mag magseryoso naman tayo paminsan-minsan, Bong.
Ah, yeah.
Ah, ito bang damdamin mo ay talagang nagbago na?
Pag nagbago na rin.
Wala ka na talaga doon, di ba?
Wala na.
Panibago.
Ah, meron tayo bago ngayon. Pero parang, ah, parang hindi natin ano eh.
Grabe.
Baka meron may-ari na eh.
Ano? Alin?
Hindi. Totoo ba, Bong?
Nalin?
Pwede ka sa babae, pwede rin sa lalaki.
Sa gabi yun. <laughs>
Sa araw, ang pangalan niya si Bong.
Babae. Oo.
Hindi lalaki.
Sa araw, lalaki-lalaki.
Oo, si Bong ka.
Bong.
Pag lala...
Pag pagkagabi, anong pangalan mo?
Si Beng.
Bang, bang. <laughs> Lalaki.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira. So ayun yung mga kawaki, mga ka-business, kararating lang namin ni Kahimas, ano? At doon nagtakbo kagad doon si Kahimas, ano? Kararating lang namin dito sa ka-business house. Ito sila, oh, tama-tama nag-umpugan, oh. Grabe itong mga ito. Eh, ito, may bata dito na kasali.
Ay, boss!
Eh, oh.
Hindi ka boss!
Ay! Ay!
Ay! Wakiwak!
Akala ko kung sinong, akala ko kung sinong teenager tong nandito.
Yoy.
Si
Teenager pa talaga, sir.
ikaw pala yun, boss?
Opo, ka,
Ay, grabe, oh, si Medyo.
Ito yung may ano.
Uy, uy!
Uy!
Basura, ang daming basura, ang dami.
Ay, ay, ay!
Dito, dito, dito man, dito man.
Ang daming basura.
Ay, ay, ay! Nandito yung may birthday!
Eh, hindi ako lang, hindi ko pwede.
Isipin mo ha, dahil sa birthday niya, napakasipag niya. Baka ngayon lang yan, Bong.
Kailan, kailan yan,
Ha?
Yung okay.
kailan yan.
Masipag na, mabilis pa.
Okay lang.
Ito na, makakabilis. Baliktad na naman. <laughs>
Wala na bago.
Nandun ako.
Wala nagbago.
Baka na ba yung sakit?
Baliktad.
Ano, ano, ano?
Baka na pwede.
Waki ba? Ay!
Ay!
<laughs>
Happy birthday, boss.
Salamat, salamat, salamat.
Ha?
Salamat.
Bale, pang ilang taon na ngayon?
Pwede pa lang ako yung pwede pa lang.
David.
Noong May?
Pwede tinuli.
Noong May. Noong May hapon, may hapon pa dito sa atin.
Latino. Oh, yung tinuli.
Oo, oh, yun.
twenty ten uli.
Oh.
Bin, ah, binti ka ng tinuli.
Oh, tinuli.
Pero ikaw talaga tinuli mo nga.
Oh, tinuli. Kalbo maputi.
Ano, ano, ano?
Supot.
Supot pa rin.
Yeah. Joke lang po yun, joke lang po, joke lang po yun. Papatawa lang po ako.
Eh, wala namang masama kung supot ka.
Baka sa mga mga babae, supot tayo eh.
Ay, gano'n?
Huwag ka mag-alala, Kuya Bong, sabay tayo magtupak ulit.
Oh.
Magaling oh. Mag-isa daw. Huwag mo sabihin.
Point talaga.
Talagang hindi pa na ha. Ah, joke lang mga kawaki, mga kabusiness.
Ay, joke lang po, joke lang po, joke.
Kasi pinapasaya lang namin si Bong.
Bong, huwag kang mag-alala.
Ay, mas.
Akong tutuli sa'yo.
Ayos lang na. Ay, ay, kaibigan, oh. Ayaw bigay sa akin, ano, oh.
Kilala na ako bibigay sa'yo mas malaki.
Ano ba yung binibigay mo? Iba naman yung tinuturo mo eh. Ano ba yan?
Mas maki. Kaya pag tatabi nga kayo, para akong nakatid, nakakita ng tatlong bibi ba?
Ah.
Sample, sample, sample.
Mapayat, matabang, mga bibi.
Sabi,
Ngunit may isang pakpak sa likod ay isa. Ay, hindi na nagsabi ng
ng kwak, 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 kwak,
Wow. Wakiwak.
wah,
kwak, kwak.
wah.
Teka lang, maingay tayo, nagkukuha yata si Bong sa loob.
Hindi mo yan.
Hmm?
Ayan.
Yung magalit, birthday.
Sigurado ka? Birthday niya naman, eh, no?
Oh, party ko naman eh.
Ano ba binubunot mo dyan sa
Bawi na Birthday na. Jutan man yan, jutan.
Ayaw bigay sa cellphone eh. Regalo na lang daw sa akin eh.
yung?
Cellphone niya.
Ah, cellphone.
Oh,
Kasi,
Ayaw bigay.
grabe ah.
kasi din ka lagi nakakuan sa kuan eh.
Hindi regalo.
Hindi yun. Yung cellphone niya. Ayaw ko hinihingi ko sa kanya, ibigay.
Ay, gano'n.
Regalo mo na lang sa akin, eh.
Mabibigay ko na sana.
Barya lang naman sa kanya, barya lang yun.
Pero, pero masayang masaya ka ngayon, parang wala lang ah.
Mabibigay ko na sana. Bong yun eh.
Parang wala lang nangyari ah.
Wala na.
Chika.
Chika! Pambira pa yung showbiz na talaga.
February fourteen, mabibigay na sana mo.
Talagang recover na recover na talaga ha.
Pre, hindi naman, hindi naman, hindi ko naman binuhos lahat eh.
Uy, grabe. Ah, mga ilang porsyento?
Ano bang yun, yun
five percent lang. fifty fifty.
ibig mo sabihin hindi mo na ibaon lahat yung iyong pagmamahal?
Oh, hindi naman lahat.
Ayun.
Oo, oh, kalahati lang.
Kalahati, kalahati lang.
Medyo-medyo lang.
Medyo, medyo, medyo lang.
Tama si Sir.
Medyo lang.
fifty, fifty, fifty.
Yun.
Kailang daw.
So, naka-recover agad.
Ayos lang.
Ayos lang.
Uh, ayos lang.
Ano, fifty fifty.
Ano naman pala eh.
fifty fifty.
Oh, fifty, fifty.
fifty fifty. Kumbaga sa kan, medyo-medyo lang.
Oh, medyo, medyo.
Yo.
Ayos na po ako.
Pero grabe ha. Ang aura talaga ni Bong.
Di bakla.
Mag magseryoso naman tayo paminsan-minsan, Bong. Ah, ito bang damdamin mo ay talagang nagbago na?
Pag, nagbago na rin.
Wala ka na talaga noon.
Wala na. Pero, meron, marami pa naman dyan eh.
Ay, oh, yun na nga. Yun na nga.
Marami pa.
Sunod kong itatanong sa'yo. Naunahan ko lang ako eh.
Woman yan.
Meron pa dyan pa rin.
Eh, balita, balita kung meron ka ng panibago.
Ah, meron tayo bago ngayon. Meron pa lang. Ah, hindi natin ano eh. Baka meron may-ari na eh.
Ano? Alin?
Hindi. Totoo ba, Bong?
Ano?
Pwede ka sa babae, pwede rin sa lalaki.
Oo. Saan kami yun? Joke lang po yun, joke lang po yun. Joke lang po yun. Papatawa lang po ako.
Joke lang din, nagpapatawa lang po si Kaimas.
Papatawa lang po. Papatawa lang po ako.
Kailan? Sa araw, ang pangalan niya si Bong.
Babae. Oo.
Hindi lalaki.
Sa araw, lalaki lalaki.
Oo, si Bong ka.
Bong.
Pag lalaki,
Pagkagabi, anong pangalan mo?
Si Beng.
bang bang.
Lalaki lalaki.
Lalaki, lalaki daw.
Eh, biro na, biro lang po yan.
Mga lalaki po.
Biro lang po yan. Biro lang po.
Inilihis mo yung usapan natin eh. Pero ang importante yan, lagi nagbabaga ah.
Oo.
Bang, ah.
Santa porsyento malaki.
Yun. Ano, ano?
Santa porsyento.
Ayun.
Malaki daw.
Oo, malaki.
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 Malaki yung, yung hinaharap na kinabukasan kapag ka nagkaroon ka ng pamilya.
Malaki yung harap. Malaki pa rin.
Kasi baka iniisip ng mga kabisnes natin, di ba, yung sinasabi mong malaki, yung,
Oo, malaki pa rin.
Yung tiyan.
oo.
Ay, malaki yan.
Kalakihan na lang kami ng tiyan, mga kabisnes.
Lagi pa lagi, lagi na sa kusina eh.
<laughs> Malaki tiyan, malaki.
Malaki yan.
Sabi, naubusan ako dito ng naisip na eh, ikukwento dito o sasabihin dito sa taong ito eh.
Iba? No, no.
Napakagaling na ngayon ni Bobo. Grabe, mga business. No?
Boss, Boss Waki, yung vlog mo napapanood ko eh.
Ay.
Daldal ka ng daldal eh.
Oh, ano yun?
Ngayon ko lang yata naubusan.
Ano yun?
<laughs>
Naubusan ako dito. Mas madaldal to sa akin eh.
Matindi, matindi po yan siya, Bungalo.
Sa araw si Bong. Sa gabi si
Lumilipad.
Bunggala. Si Bunggala.
Bunggalay.
Dala.
Oo, Bunggala. So yun ah, mga kawaki, mga ka-business, ah, nagbibiroan lang po kami.
Oras na po.
Ano?
Biro lang po, biro lang po.
Biro lang yun, boy, ah. Oo nga.
Dapat tawa lang po tayo.
Uh, pero kung mag-isip sila ng totoo, bahala sila.
Ayos lang yan. Mabakit tayo.
Basta tayo, biro lang.
Biro lang po.
Oo.
Wala po pag-isip dyan.
Eh, pa, paano naman? May isa pa pala. Yung munti ko nang kalimutan. Itong, itong isa, yan, yan.
At your service po. Ah, kaya, kuwan. Ah, kaya classmate kami ni Parimbong eh. Ni birthday boy.
Tapos magkano na kayo?
Dapat, dapat yan kita mag-usap kayo, Boss Waki. Kasi bihira na yung magsipasok kayo eh.
Papunta namin po.
Bihira na rin pumunta doon.
Bakit mo ako ginagaya?
Ah, wala nyo. Ah, ano po siya?
Hindi, baka gusto niya maging officer.
Ah, di, di naman, wala man akong balag, pukaw.
<laughs> Gusto yata nito umayos ng kaso.
Ah, ah,
Oo, mga ka... Oo, ay ako may inaayos akong kaso doon na bugi. Kahit papaano may pumapatak na barya sa akin doon.
Oo.
mm.
Eh, ikaw, pagkakon eh, hirapan ka.
Boss, bigyan mo na lang siya, paayos ng kasal.
Kasal, kasal.
Hindi, may, meron, meron. Meron nagtatanong dito, mga ka-business, ano, isang, di ba kay Mas, lapit ka dito kay Mas.
Himasin mo ako.
Siyempre.
Napakakuan. Di ba maganda? Nagtatanong sa kanya.
Sabi sa akin, twenty-eight na raw siya.
Oo. Oo.
Sabi, bakit? Bakit? Di ba sabi niyo may vlogger na gwapo ba yun?
Ah.
Sabi, gwapo ngayon, gwapo ngayon.
Ah, kasi parang nabanggit ko sa kanya, oh.
Oh, kung mapakita yun po, sinusunod.
Kaway-kaway ka muna to.
Ala, delikado, may banta, boss.
Ano pa nga yan?
Ha?
Oh. Oh. Ano, anong pangalan nun?
May, may pagbabanta ka agad, boss.
May
Yung
sa YouTube. Ah, okay, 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 okay. Eh.
Eh, shoutout mo muna.
Hmm, nakalimutan ko rin eh.
May paklaro kay Bob.
Ah,
Oh, pero totoo yung sinasabi mo ha.
Sayang, Bugs, naalala na eh.
Kailangan mauna ka doon. Kasi once na makita ni Bong yun,
Ay, di ba? Gawan kita.
Oh.
mauna ka na.
Gawan.
Ah,
ano nga boss eh, ah, nagkakuha na nga eh.
Na ano?
Nagkakuha na siya eh, oh. Mm. Gusto siya muna daw eh.
No, bago ko
Ay, hindi.
Mm.
Kailangan sabay kayo.
Ay, sabay tayo.
ay, sabay.
Ah.
Kasi yung kwan mo, sabi mo, laging nagwawala eh.
Ah, nagwa-wild dogs.
Yung pagmamahal mo.
Talagang kuwan.
Oh.
Camera. Nagbabay.
Mati ka mo talaga. Mati ka mo.
Vibration.
Laging ano yung karburador.
Nanginginig.
Vibration.
Ay, grabe, nanginginig talaga yan.
Mataas yung vibrate.
Hindi nga, hindi, pero ah, kung, ah, ano, boss, i kwan mo na to ha, ipakilala mo na ng formal natin to kasi.
Ah, sir. Boss. Yan, yan. Ay, Bluetooth mo man check.
Pero ito, totohanan to ha.
Gawa ng check.
Ano ba, ano ba talaga? Sino ba talaga?
Hindi man.
May ikon ka iba eh.
Ah, boss.
Sigurado ka ba?
Ah, pwede naman yun, basta si C I ko muna, boss.
Ha?
C I.
Ay, matindi ang
Ay, ay grabe.
Kasi matindi ang requirements ngayon, may kailangan may by date, ah.
Clearance.
O kaya resume, ah, S S S,
Oo. Ayun na yun, resume, biodata.
Ayan na.
Ano pa?
S S S S S, tsaka pag-ibig.
Oo pa.
Ayan.
Ah.
Ah, numero pag-ibig talaga.
Meron pa, box, meron pa.
Tapos kailangan alam mo.
Dagdagan?
Ano yun?
Kailangan alam mo rin doon.
May lisensya.
Lisensya.
Tsaka pa, may panty.
Kailangan alam mo rin ito.
Panty, kailangan yun.
Ano?
Yung ano pa, babae sa umaga,
Ano kaya may?
Agoy.
babae rin sa gabi.
Ah.
Tama ka.
Ah, hindi.
Kaya ni Gumi.
Si, si Bong sa umaga, bong, bonggala sa gabi.
No.
Oo, okay.
Ah, okay, okay, okay.
Ay, pag na sini, kasama mo na yun.
Dali.
Ah, ate mano.
Timano, mahirap na.
Teka lang, ang kwan ko, may ten minutes na, boss.
Nagpapakilala.
Hmm, ten minutes na, boss.
I- ipindot. Hindi kaya doon.
Di ba? Ah,
Ay! Bira.
Ay, ah.
Congrats, boss.
Yan ang, yan ang tatak.
O yun, oh, tignan mo naman, oh.
Congrats, boss, ha.
Oh, congrats, boss!
Nanalo to. Grabe. Ang laki ng panalo.
Si Milyor, si Milyor.
Yung prize mo, pinadala sa akin.
Yun, oh. Yeah, congratulations, brother.
Congrats ka na eh.
Walang ilaw.
Hati tayo.
ate tayo, ate tayo.
Ngayon,
Oh, ibok ako din. Ulam ah.
dahil pinadala sa akin,
Oh.
Ay, ay, ay.
bibigay ko sa'yo.
Yun, oh.
Ayan oh.
O, amin na lang.
Oh, pwede rin. Ibili, iregalo na lang natin kay Bong. Ibili, iregalo kay Bong.
Ay, regalo. Ay, bibili mo ng regalo. O, nakabili na ako ng regalo sa kanya eh.
Sa'yo, oh, ako wala pa. Di sakto, sakto.
Oo. Ibigay ko na.
Hmm.
Magkano na panalunan niya, boss?
Ang laki niyan. Parang, ewan ko sa'yo, hindi ko nga rin alam eh.
Ah, magkano nga yun?
Ah, <laughs> sinabi lang, nanalo ako eh.
<laughs>
Ang sabi kasi doon, manalo na isang daan.
Oh. Oh. Ay, isang daan. Oh, wag na.
Oo. Isa, oh. Ngayon, tapos, ang binigay sa kanya, limang daan.
Isang daang libo. Uy!
Uy, panalo.
Oo, di ba? Sabi ko sa kabila ko regalo ko.
Ma'am E, thank you. Kasi, kwanto ni Ma'am E.
Oh, ma'am, ma'am ba yun?
Di ba? Oo, oh, Ma'am, si, ang nag-live si Ma'am Erlinda.
Oh.
Tapos ang nag-sponsor sa pagla-live niya, si Ma'am E.
Si Ma'am E.
Ang sabi niya, isang daan.
Oh.
Yun pala, five hundred pala yun.
Uy, oh.
Oh. Di ba?
Oo pala. Bigay ko na yan.
<laughs> Parang may birthday ka ngayon.
Erlinda, oh. Oh. Oh.
Kaya si Kamuna, si Visit, nanalo din five hundred din.
Ano ba rin, oh. Thank you, thank you.
Kuya, kuya.
Ma'am Erlinda official vlog, ano.
Oh.
Na napadaan lang ako sa live niya kagabi kasi katatapos ko mag mag-edit, di nag-ano ako, nag-upload ako. So naghihintay ako ngayon.
Okay lang yan.
Oh, eh di, ito na.
Ganun lang.
Ayan na
Ayan, ayan na.
Parang nababaliw ko kay isip kung anong isasagot ko dun eh.
yun, ayan na yun.
Ano ba ang tanong?
Pambihira naman ka.
Anong tanong?
Hindi, sumagot na ako, tabako.
Ang tanong, oh, ang tanong,
Oh, ano, anong tanong?
Anong sumagot ako, tabako eh.
ano daw yung, ano daw yung uh,
Malamig, malamig-lamig na pwede sa, oo, na pwede.
malamig, malamig-lamig na maanghang-anghang na pupwede sa matanda at sa bata?
Oo.
Di, dami, sagot ko doon, hindi.
Ah, Snowbear.
Dami, tapos, oo, snow bear, white flower,
Oo.
O ano man ang nanalo?
Sagot. Eh, filter lang pala ng sigarilyo.
eh, sigarilyo. Tapos sabi ko, filter na sigarilyo, wala pa rin. Sabi ko, sigarilyo na lang.
Oo.
Sabi ko, sigarilyo, tatlong beses, sigarilyo, sigarilyo, sunod-sunod.
Oo.
Ay, doon na. Sabi ni Erlinda, may nanalo na.
Naunahan mo.
Sabi ko, sino kaya? Ah, nanalo, Buknoy.
Saan pa naman si...
Ako kasi mental to dati.
Oh, oh.
Pang,
Ah!
<laughs>
Hindi
bibili lang tayo.
Ayan o, tingnan mo naman o.
talaga, inaamin ko naman. Dati talaga, nanigarilyo talaga ako dati. Lakas ako nigarilyo, mga kapatid. Kasi ito yung pampagising ko sa biyahe nung araw eh. Pero ngayon, hindi na.
Yung mga Marlboro Light, bibili lang muna.
Binigyan pa namin ng regalo si Kama.
Oh, maraming salamat. Maraming salamat kay Ma'am Erlinda Official Vlogs, no, sa kanyang palaro na by sponsored kay uh, Ma'am E.
Eh, tsaka yung Eh, Vita Salak.
Tita Salak.
Oo.
Oh, thank you, thank you po, my Tita Salak. Ito na, dumating na. Mula kay uh, Buswaki.
Ay, naku, talaga naman nandiyan na.
Oh, yan oh.
Oh, ayan po, ayan.
Buwang wakiwak official.
Ano?
Thank you, thank you po.
Wow, wakiwa.
Andito na po, dumating na. Oh, maliwanag talaga yan, five hundred.
<laughs>
five hundred. Thank you, thank you po.
five hundred pala yun.
Maraming salamat. Ah, oh, at uh, kuan, uh, tag nito, uh, support pa.
Kala ko one hundred lang.
Support pa sa Erlinda Official Vlog.
Ah, support.
Siyempre.
Ah, maraming salamat po. Ma'am Erlinda Official Vlogs, no? Ulit. Uh, Nagpapasalamat ako marami dahil uh, siyempre, nabutan din ako ng tulong pagmamahal sa aking mga anak.
Ah, ah, ganun ba?
Opo. Po na, thank you, thank you po, Ma'am Erlina Official Vlog sa God bless po sa iyo. Sana lumago pa yung channel. Thank you very much. Yun. Saka kay Ma'am Vicky.
Okay.
Alright. Thank you, thank you po.
Yun, alright.
Ito na, ito na.
Alright.
Oh, makabili na ako ng regalo.
Oh, sige, sige, bahala ka natin. All right na, all right.
Kuya, joke lang.